Hey, what's up mga kapaps? Welcome back to my channel, Papa Ron's Vlog. Ngayon ay gagawa tayo ng <laughs> gagawa tayo ng Maja corn meal ang gagamitin natin. Mga kapaps, gagawa tayo ng Maja Blanca. Gamit natin ay corn meal. Tatlong cup ang gagamitin natin. Ito, one half cup yan. Ibig sabihin, kung one half cup to, anim na cup ang kailangan natin. Right. Yun. And one cup. Another. Pangalawang cup. Three cups. Ngayon ito, imimix natin, tutunawin natin siya sa four cups na water. Right. Lagay natin. Second cup. Okay, so, okay na. Hanggang dyan lang yung one cup niyan. Alright. Tatlo na siya. So, yan. And then, mix natin. Mix, mix natin siya. Itatabi natin to. Ayan guys, so gamit tayo ng asukal mamaya. Ito para doon sa ating maha. Ito para sa pulburon. Tapos, yan, dalawang ganito ang gagamitin natin. Tapos may butter din tayo. At saka, yung condense natin, ayan, ito yung malaki. Right. Okay. Okay. Lagay natin isa. Okay. Tapos, pag uminit na ito mga kapaps, lalagay natin yung butter. Tutunawin din natin dyan. Pag uh, medyo minit na ng konti, lalagay natin yung butter. Ganun pa rin yun, medyo lalakas lang ng konti yung apoy. Uh, pero kailangan na tuloy-tuloy yung halo. Uh, ngayon guys, lalagay naman na natin yung asukal. Ilalagay natin. Okay.
Kita to. Ito, malapot na siya. So, mamaya ililipat natin yan sa lagayan para palamigin. <laughs> Yan na guys, yung nagawa natin. So, bubudburan na lang natin ito ng cheese. Okay.